Grabe. Good morning ka brother. Isa na namang tawag yung ating natanggap at magpapagawa ng sasakyan, magpapacheck. Ang kaso raw nito, hindi pala itatakbo, overheat na. Kaya check natin yung water pump. Bali, tinanggal natin yung out ng makina papuntang radiator yung hose. Yan, binunot natin. Tapos, pinuno natin yung radiator. Start. Tinanggalan namin ng thermostat. Hindi pa rin na lumalabas ng tubig yung cylinder head natin. Revolution natin. Wala talaga. Mahinang mahina. Mahina ang water pump. O kaya tingnan natin yung radiator, baka barado. Yun, check natin. Ayun ka brother, tinanggal natin yung radiator. At check tayo ng mga linya. Natanggal na namin yung suction hose dito sa baba. Nung tinanggal ko ito, may tubig pa rin yung black. Bakit hindi na drain lahat? Titingnan natin.
Ayun, yung salarin.
Ayun ang salarin.
May basahan.
Pag-overheat. Ha! Nakita ka brother.
Siguro nung nag-overall yan, nung tinakpan nila, di na napansin yung basahan.
Oh. Hindi na tinanggal.
Kaya nag-overheat ulit.
Basahan na basahan, bilog na bilog.
Sinuksok siguro dito sa butas. Ayun o. Nung in-overall siguro.
Yun, natuklasan natin bakit siya nagiinit. Saka yung dito kaninang bago natin binaklas, walang buga.
Yun, nakita na. Kaya pala. Ayan ka brother, binalik natin uli yung dating linya. At obserbahan natin kung lalabas na ba yung tubig sa andar sa tulak ng water pump. Putik. Oh, lakas ang ulan. Ayun, si Lucky. Yung ating katulong sa hanap buhay. Antabay lang at kinakabit yung radiator. Ayun, nilalagyan natin ng tubig ka brother. At masubukan na natin kung magtutulak na yung kanyang water pump.
Andar?
Maya na, papunuin mo muna. Iangat mo yung hose, tatapon yan dyan. Di, itong hose na yan, malaki.
Ay, nalaglag na tools niya sa loob. Nalaglag na tools.
Parang may narinig ako nahulog kanina eh. Pag ano dito, sir. <clears throat>
Naiyak. Naiyak. Yung sa akin, wala eh. May patak-patak din. Yun na, nagkaroon na kagad yung ano.
Ano yan, naka-on?
Ah, ang lakas na kagad yung ano.
Ayan oh, nakabalik na agad yung tubig.
Yan, on na.
Start.
Oo.
Yun!
Lakas oh.
Lakas na oh.
Goods. Sige, dito na to.
Oh. Wala, naubusan na radiator.
Pupunuin mo muna. Ang lakas ng water pump, oh. Ah!
Lakas. Na.
Ano yan? Basa ako. Balik mo na, hose. Lakas ng talsik. Ayun lang ang naging problema ka brothers. Ito kasing makina, bagong kabit at bagong bili. Siguro doon sa bilihan, yung suction ng water pump hinarangan ng basahan para hindi pasukin ng daga. Ngayon naikabit, hindi napansin nung nagkabit, may basahan sa loob. Kaya yung tubig ng makina hindi makasirculate, kaya nag-overheat. Yun ang naging dahilan. Buti na check naman natin na walang lumalabas kanina, binaybay natin yung mga linya, natuklasan natin na barado yung suction sa block. Ayan, okay na. Thank you Lord. At di tayo nahirapan mag-trace kung saan yung problema. Mabagal bumaba?
Lakas pa.
Adjustin yan doon.
Pero ang bilis umangat. Kahit gumulong, kahit gumulong lang. Baba lang yung i-adjust.
Hindi, yung kable i-adjust.
Kaya sa yung makina.
Ang lakas ng tulak ng tubig. Naabot nga ako dito. Pinisil ko yung revolusyon. Bugalwak yung tubig eh.
Palagay ko pwede na.
Hanggang dito na lang muna ka brother. Thank you Lord. Salamat muli mga viewers, subscriber at mga silent viewers. Thank you, thank you.
Tingin mo na,